Hello everyone! Welcome back sa panibagong episode ng aking YouTube channel. So, sa mga hindi pa nakakikilala sa akin, ako nga po pala si Vina Austria, ang nag-iisang transsister ng Pagadian. So, sa mga gusto pang mas makakilala sa akin, pwede niyo po akong bisitahin sa aking Facebook account or sa other social media platform ko. So, ayun, ang pag-uusapan nga po natin ay tungkol sa pag-H R T or Hormone replacement therapy. So, ano ba ang hormone replacement therapy? Ito po yung mga ano, di ba? Yung mga ginagawa ng mga transistors natin or ginagawa ko or ginagawa nating lahat ng mga Bekilats na nagta-transition na gustong maging babae, gustong maging fully woman, or gustong maging ano, kamukha si Kathryn Bernardo, hindi ba? So, yun yung mga ginagawa natin na nag-hormone replacement therapy, nagtitake tayo ng mga contraceptive pills, pills, or yung mga ano, ano ba yung mga horm-, pang-hormones talaga ng mga atake, di ba? So, ayun, binabago nito yung mga katawan natin. Nagbibigay ito ng boobs sa atin, yung malaking balakang, pero hindi ito nakakatanggal ng nota, guys, ha? Remind ko lang sa inyo. Binabago lang nila yung paghubog ng kagandahan ng ating katawan. So, ayun lang po ang kinakatayuan ng hormone replacement therapy kasi kapag operada ka na or may kipay ka na, hindi na H R T ang tawag doon. Ang tawag doon ay S R S or Sexual Reassignment Surgery. So, yun na yun. Diba? Ang ganda. So, masaya sana kung ano, beka naman, kapag tumatagal-tagal, diba, makakapag-hormone replacement therapy or makapag-S R S na tayo, diba? Kapag, ah, <clears throat> char lang. <laughs> So, ayun. So, sa hindi pa nakapag-suporta sa channel ko, please do subscribe and like and share this video so that marami pang makakapanood at malalaman nila na may channel tayo, di ba? So, ayan, makikita nila na gumagawa pala ng vlog si Vina Austria. Hindi ba? O, ganun. So, ayun nga, ang pag-uusapan natin ay, ang daming chika, ay isa lang naman ang pag-uusapan natin dito, di ba? So, ang pag-uusapan nga natin dito ay mga bawal gawin kapag nag-undergo ka ng H R T or hormone replacement therapy. So, ano nga ba yung mga bawal gawin kapag nag-hormone replacement therapy? Of course, isa sa pinakabawal gawin ay ang paninigarilyo. So, ayun nga, naninigarilyo ako, sarap niya ba nabablog, tapos nag-topic tayo dito na ano, H R T, tapos bawal pala maninigarilyo. So, ayun. Pero nakadepende na pa rin naman yan kung gusto manigarilyo habang nag-H R T or ititigil mo na siya or ayaw mo na siyang gawin. Hindi ko gine-generalize, okay? Pero Bawal talaga siya kasi, yun na nga, nakakasira siya ng lungs natin kasi, di ba, nag-hormone replacement tayo tapos nagbibisyo tayo, as in, sobrang risky. Risky na nga yung, risky na nga pag-hormone replacement therapy, risky pa yung ginagawa natin sa katawan natin, di ba? So, kaya yun, wag na wag natin gawin yun. Pero sa mga gusto pa namang mag, ano, maninigarilyo dyan, or katulad ko na ninigarilyo pa rin, walang pilitan, girl. Gawin mo yung gusto mo, katawan mo yan eh. So, ang pangalawa na hindi nyo dapat gawin kapag nag-hormone replacement therapy ay ang pag-inom ng sobrang mataas na kwalidad ng alak. <laughs> Char! Or yung too much alcoholic drinks na ganon, iniinom natin kapag gumagala tayo or pwede ka namang uminom pero <clears throat> paunti-unti lang or hindi yung sobra kasi nga delikado kasi nag-hormone replacement therapy ka, nakaka-apekto yun sa katawan mo at saka sa pagbabago ng katawan mo, hindi ba? Binabago mo nga yung sarili mo tapos gumagawa ka ng mga bagay na sobrang risky sa'yo. So, hindi talaga siya nakakatulong. Mas nakakasama pa nga kasi risky na nga yung pag-inom, risky din yung ano, H R T natin. So, nakadepende din kasi yan sa kwalidad ng ginagamit nating hormones, di ba? So, next is yung pagpupuyat. So, ayun, bawal talaga yung pagpupuyat kapag nag-a-undergo ng hormone replacement therapy kasi mahahagard ka, day. Mai-stress ka. Kaya bawal na bawal talaga <laughs> magpuyat, day. So, ayun. May nasabi sa akin na ano, makaka-mentally, ano na kayo kasi yun. So, kasi kapag ano, nag-hormone replacement therapy ka, may mga effect na nagiging maldita ka, nagiging masama ugali mo, or nagiging moody ka. So, ganun. Bawal talaga yun. And ako kasi is, matagal talaga ako matulog, guys. <laughs> So, ayun. Kanya-kanyang diskarte na lang talaga yan kung paano natin i-rest yung sarili natin. Kasi, especially sa work ko, umaga hanggang gabi, tapos gabi, kapag gabi hindi ako na agad nakakatulog kasi nga, busy ako. Char! <laughs> Busy yan, busy. Busy ako sa pag ano, um, busy ako sa panonood ng mga videos or panonood ng mga vlogs ng mga content creators natin dyan. And sana naman, isali niyo ako sa panonoodin niyo. <laughs> Ganon! So kung napanood mo itong video na to, ang video talaga ay para sa inyo, sa mga ka-transsister ko, at sana nakatulong sa inyo. Thank you so much for watching. At yun lang po talaga yung uh, isi-share ko sa inyo sa ngayon bilang mima, na, mima ng mga kabataan. At sa mga bata na gusto mag-undergo ng H R T, go lang kayo, be. Huwag niyo pigilin yung sarili niyo na baguhin yung sarili niyo kasi katawan niyo yan and your body is your rule. Ayun, di ba? So, ayan. Thank you so much and bye-bye!